Ay, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, magandang araw sa inyong lahat. Narito po tayo sa Pag-ibig sa Dasmariñas Branch, sa Robinson. Ayan. Tayo ay nakapila dito sapagkat na hatang-hatanghali tayo ng konti at mahaba na ang pila. Kailangan hindi pa nagbubukas, nakapila ka na dito. Kapag ka, pag uh, tanghali ka na, uh, sa hulihan ka na, mahaba na ang pila. Kaya ito, nakapila tayo dito sa sa labas ng opisina ng Pag-ibig. Ayan o, yung may sulat na kulay dilaw, ayan ang pinaka-entrance. Dito tayo nakapila, malayo-layo na tayo. Ilang tao na rin na ating uh, yung nauna sa atin. Kaya ayan o. Mag-aantay tayo hanggang pagbukas, alas otso yata ang bukas. Dapat yung iba dito, mga alas singko pa lang nandito na. Tayo eh, nas, nauli tayo ng konti kasi naghatid pa tayo ng estudyante. Kaya ito yung nag-aantay tayo dito, malayo tayo. Eh, tingnan natin kung makakaabot pa tayo. Eh, tayo mag-i-inquire lang naman ng contribution sa Pag-ibig. Ayan, habang nag-aantay tayo ng ating pila ay marami pa rin ang dumarating na mga mag-i-inquire o mag-ano mga kanilang kailangan sa Pag-ibig, magkuha ng number. Ayan. Kaya antay-antay tayo habang hanggat hindi pa bukas ang opisina. Marami nang nakapila dito at mahaba na. Kaya itong ating gagawin, magantay tayo. Mabuti na lang mayroon pa tayong upuan, yung iba nakatayo na lang. Kaya wala nang upuan. Naabutan tayo, naabutan na sila ng mga nakatayo na lang ang kasi wala nang upuan. Kaya yan, kailangan talaga maaga ka dito sa atin. Kasi ang haba kasi ng pila. Pag hindi ka namang maaga, abutin ka ng tanghali, abutin ka ng hapon kasi siyempre pag bandang huli ka na, matatanghaliin ka na. Yung iba kasi yung may mga pasok pa kaya maaga silang pumupunta para makapasok pa rin sa kanilang papasukan kung saan man sila nakapasok ng mga company. Kaya maaga. Kaya yung iba maaga pa para mauna. Mauna ka naman pagka Nauna ka sa pila, mas mauna ka mag-process. Kaya yan, yung iba na sa una yun. Oh. Ako, ang layo ko na eh.